Ang sira sir?
Ayaw mag-start eh. Ayaw mag-start.
Ayaw mag-start? May gas pa? Meron pang gas?
Pa?
May gas pa?
Meron, daming gas to eh. Kakapagas lang namin eh.
Ah, tara sir, aatakin ko kayo sa motorcycle shop.
Meron, may malapit.
Eh, maghanap tayo. Ano na nangyari sir? Basta na lang huminto?
Hindi maabot eh.
Ah, try mo muna yung spark plug ko. Baka madaan sa spark plug eh. May pantanggal ka?
Meron gamit.
Eto, eto, meron ako. Eto sir oh.
Ano, Choy?
Ayan sir, eh, try mo muna tanggalin yung spark plug. Baka madaan sa spark plug eh.
Hindi, palyado na kasi talaga yung spark plug nito eh.
Ah, palyado na spark plug? Ah, meron ako rito eh. May spark plug akong extra.
Ah, nakakasya.
Wala pa namang kickstart yan, putang ina. <laughs> Walang kickstart.
Walang? Ah, walang kickstart?
Bigla na lang kami huminto eh.
I-try nyo lang yung spark plug ko. Meron ako dyan bago. Pag hindi gumana, hahatakin ko na lang kayo sa shop.
Sige sir, salamat.
Saan pa ba kayo uwi?
Papunta kami Divisoria sir eh.
Divisoria?
Oo.
Naku, layo nyo pa pala. Dito pa lang kayo sa Ortigas Center eh.
Ano, di mo matanggal?
Ay, hindi sukat.
Ha?
Sukat. Hindi sukat.
Hindi sukat. Hindi, ganito na lang sir. Angkas ka sa akin, tapos hahatakin ko siya.
Ano, Butchoy?
Angkas ko na lang siya, tapos hahatakin na lang kita sir.
Sige, tara.
Ah, uh, hahanap tayo ng shop. Eto sir oh. Eto sir, motorcycle shop oh.
Malapit lang.
Ah, uh, medyo malayo siya kasi nandito tayo sa Ortigas Center eh. Wala kasing motorcycle shop dito sa Ortigas Center. Ito pinakamalapit. Ah, uh, pag ganun tayo, diretso lang.
Saan yan?
Ito diretso lang oh.
Balik tayo. Saan tayo mag-U-turn nito, sir?
Spot. Ang, ang U-turn niyan sir, ando dun sa may EDSA.
Naku po.
Nando dun ang U-turn. Kaya mangyayari, hahatakin ko na lang kayo.
Tara, Butchoy. Tara, tara.
Bali ikaw sir, angkas ka na lang sa likod ko.
Sige po, sige po.
Tapos siya, hahatakin ko na lang siya.
Sige, sige.
Sir, atras kang konti. Tapos gagawin natin, andun yung U-turn sa may EDSA. Tapos babalik tayo ron. Hindi kasi tayo pwede mag-counterflow dyan eh.
Eh, siya na sa abala, kuya. Salamat, ha.
Okay lang yun. Eh, dyan din ako galing eh. Okay ka na sir? Sa gilid lang tayo sir ha.
Saan pa kayo papunta niyan, sir?
Ah, papunta akong ano, Quezon City. Wala, wala kasing motorcycle shop dito eh.
Kaya nga, wala kami, wala kami nadaanan din kanina eh.
Puro kasi building na rito eh.
Hmm.
Ah, kanina pa ba kayo doon?
Ah, sir. Hindi ka pa sa Divisoria.
Ano ba pipick upin nyo?
Ano, parang ano yun eh, tawag dito, nakaprop sa piyesta sa amin.
Ayan o, pagbaba natin.
Sir, Yossi, nag-yosi ka?
Ay, <laughs> hindi eh.
Kaya panggas mo.
O, panggasolina, kuya.
Ay, hindi, hindi ako naniningil sir, okay na yun. Ang mahalaga, nakakarating na kayo sa shop.
Oo.
Ah, paano?
Salamat, sir, salamat ah.
Ah, wala ka naman sir, wala ka naman.
Ingat ka, ingat ka sa biyahe mo, sir.
Ah, okay.
Salamat, salamat po.
Okay, tutuloy na ako.
<laughs> Salamat po, sir. Thank you, kuya.